Good morning! Today is April 16. May pasok si Kaden kaya hinatid namin ni Nia sa hintayan nila. Pagdating namin sa apartment ay nagayak na kami dahil ngayon yung araw ng first immunization ni baby. Umiiyak-iyak nga siya nang mabihisan. Pero nung pagbaba namin sa apartment ay nakatulog na siya agad.
Ganito siya pag umaalis, tulog ng tulog. On the way na kami dito papunta sa clinic. At sa oras na ito ay tapos na nga yung vaccine ni baby. Hindi ko na nga naipakita dahil bawal ang kamera sa loob.
Alam
Alam na alam ata ni baby na ngayon yung vaccine niya. Dahil nung hindi pa siya naturukan ay umiyak na siya agad. Pero buti na lang ay saglit lang yung iyak niya. At tignan niyo naman, behave na behave siya dito. Nandito na kami sa apartment at pakita ko na lang sa inyo kung saan banda yung tinurukan kay baby. Dalawa sa braso niya at isa sa hita niya. Ito yung first dose ng vaccine ni baby. Itong rotavirus ay yung gamot na ipinainom kay baby. Hindi nagtagal ay umiyak-iyak na si baby. Hindi ko alam kung masakit na ba yung tinurukan sa kanya o naantok lang siya.
Ooh. Ooh. Mama is here. You feel sleepy? <laughs> Kawawa naman ang baby ko. It's okay. It's okay. Okay. It's okay na. It's okay. Okay. Oh, okay. It's okay. It hurts. Masakit, baby. Oh,
I love you. Buti naman at napatahan ko na siya at nung napadede ko na ay nakatulog na nga siya. Ipinagdarasal ko nga dito na sana hindi siya magka-fever dahil tatlo agad yung vaccine niya. Alas 3 na naman ng hapon at ito yung oras ng uwian ni Kaden. At kailangan ko siyang sunduin dahil hindi pa siya sanay kung saan siya uuwi. At kasakasama ko nga si Nia sa paghatid at pagsundo kay kuya niya.
Hello, baby. What's your name? Hello. Do you know I'm your mom? I love you. I love you. I love you so much. Okay.
It's on the horror game. That was scary, right?
After nilang mag-snack, ay ito, busy na naman sila sa paglalaro.
Hello, baby. How are you? How are you?
At pagdating ng hapon ay lagi ko nga siyang kinukumusta. At mukhang nararamdaman na nga yung vaccine niya. At sa oras na ito ay may fever na nga siya. 38.6 na nga yung temperature niya. Hindi nga daw siya pwedeng uminom ng gamot. At lagyan na lang daw muna siya ng cool fever. At kapag lumagpas na ng 3 araw itong fever niya ay ibabalik ko na siya sa clinic.
Ngayon niya talaga kailangan ng comfort ng bilang isang ina dahil may nararamdaman siya.
Oh, kawawa naman yung baby ko. Oh, nilagnat na ang baby ko. Oh. After ng vaccine niya, nilagnat na. Tinusok siya ng tatlo eh. Kaya ayan, nilagnat na. Oo. Ay, sus. Oh. Kawawa ikaw, no? Oh, sus. It's okay, my love.
Pagkagising niya kanina ay binihisan ko at buti na lang ay nakatulog na rin siya agad.
Yes, thank you, Lord. Magaling na ang niya ko. Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. You're the best healer. Okay na ang baby ko. Oh, say thank you, Lord. Say thank you, Lord. <laughs> Ang cute ng smile na, oh. Magaling ka na, anak. Genki na ulit ang baby ko. Ano? Ano?
Pagkagising ni baby ay bumalik na yung dati niyang sigla at pangiti-ngiti na siya. Thank you, Lord, dahil magaling na si baby.